Hello everyone! So today it's my day off and I'm going to Ukay Ukay. So guys, let's go! Please don't forget to like and subscribe, and thank you always for watching. <laughs> Guys, I made it! Grabe talaga pag nag-drive sa highway. Yeah, it's a lot of car, but I made it. I'm here na. So let's go! Gumala kami ni Treloy. Let's go, guys. Ang lamig. Dito lang ako pumupunta. Oh. Yan. Oh. Yan, may exercise ako today. So guys, yung 50% nila today is yellow, green, and then 99 cents is the pink. Oh. Yan. Dito na tayo, guys. Tignan mo, daming mga bag. Ang cute na ito. Oh. Oh, there's a pink. Da. Tayo mag-ukay-ukay. Ang cute na ito, oh. Oh, diba? Ang daming bag. It's New York. Green, 50%. Yan. Diba? Ang ganda ng mga bag. Ito maganda, oh. Yan, oh. Naka-sale siya. Guys, pili na. Anong gusto niyo? Ganda na ito, oh. Bling bling. Ang dami, oh. Oh. 99 cents. Yan. Ukay, ukay. Ayan. Ang daming, ang gusto niyo ng, oh, who needs luck I have charm. Ang cute na ito.
Yan. Sino gusto may ng mga dresses? Para na lang makaikot eh. Oh, ang ganda nito. Oh. Yan. Sino may gusto? Gaganda, guys. Wala pa akong napili. Ang gaganda ng mga gown, oh. Ay, wow. Sexy, oh. Guys, tingnan natin yung mga scrub. Ayan. Nasa scrub. Sana meron. Ayan, oh. Walang katao-tao. Ayan, ang daming mga dress. Gusto niyo ng dress? Ang cute, oh. Ayan. Wala pa akong napipili, guys. Malamig dito sa loob. Ang dami, oh. Oh, mga electronics. Tignan mo ito, oh. Holding kit. Ang gaganda. Ayan. Ayan, sino mahilig sa book? Mga cassette. Ayan, daming mga book. Uy, may rice cooker. Ayan. Wala, $5. Tingnan nga natin. Tingnan niyo. I have a lot of walking today. Mga laruan, guys. Ayan. Dito ako sa mga pambata. Ang ingay naman ng cart na to. Ito mo yung Barbie, oh. 99 cents. Mga pambata. Wala. Labubu.
Ang daming walking. Ganda, oh. Tapos na ako. Wala akong nabili. Dito sa mga pantalon. Masyadong tao ngayon, guys. Ang lalaki, oh. Green. Ayan, ang daming mga pantalon. Ay, ba to? 3/4. Tokong. Ganda, no? Jeans lang ako lagi. Ito, guys, oh, may tag price pa siya, oh. Diba, $48. Ka-jackpot ka talaga, tapos 50% pa siya. Oh. Tingnan mo siya, guys. May mga tag price pa, oh. Oh. Tapos naka-sale na lang. 50% pa. Yan, pag matyaga ka mag-ukay-ukay, marami kang makikitang may tag price. Ayan. Tama na. Tsaka naman, nagkita pa kami ng katrabaho ko. Basta matyaga kang mag-ukay-ukay, marami kang makikita. O, tingnan mo to. Yan, may mga tag price pa yan. Oh. Dito ako dadaan sa kabila. Diba? Nagkita pa kami ng katrabaho ko. <laughs> Okay guys, let's go. What I'm gonna do is, I don't want to drive in Conneaut Lake. I want to drive on the back. Doon ako magda-drive papunta doon. Let's go, Maricel! Okay guys, kakapark lang! And bahay na po. Thank you for watching. And see you next time again on my day off. Bye!